Hello guys, bakit mahalaga ang trainings or orientation kapag nag-start ka na sa kung anumang field ka naroon? In general naman to, ganun siya ka-importante. Let's say for example, ikaw, kung pulis ka, hindi ka naman agad sasabak sa trabaho kung hindi ka nag-training. Ganon siya kasimple. Kung nurse ka, hindi, kung halimbawa naka-assign ka sa operating room, hindi ka agad hahawak ng pasyente kung hindi ka na-train ng maayos. Ganon siya. I-apply mo din siya sa networking since nasa MLM world tayo. Napaka-importante na may training ka. Kasi hindi, alam mo yung sinasabi nilang acne? Alam ko na yan, alam ko na yan, alam ko na yan, alam ko na yan. Alam mo, even yung mga top leaders, top earners, sinasabihan silang tanggalin mo yung pagiging leader mo na sinasabi mong disease mo na alam ko na yan. Kasi may alam ka na hindi alam ng iba. Yung iba, may mga alam sila na hindi mo alam na makakatulong sa'yo kung malalaman mo lang. Kaya importante, kahit sabihin mong matanda ka na, kaka-join mo pa lang sa networking or sa company mo, napaka-importante ng training. Kasi unang-una, makikisalamuha ka sa tao. Kung hindi mo alam yung flow, hindi mo alam ang sasabihin mo, hindi ka na-train kung paano mo gagawin ng tama yung business, paano ka magiging successful? Babalik na naman tayo sa goal. Kaya ka nag-join sa company mo is may goal kang kumita weekly. May mga goal ka. So, paano mo maa-attain yung goal mo? Isang malaking factor dyan is yung trainings and orientations. Kasi may mga kasama din yang tips, strategies kung paano mas mapapabilis mong mai-work out yung company na yung business, yung company. Yan. Pag sinabi ni upline guys na kailangan nyo ng training or mag-attend ng training, kung business opportunity meeting man yan or kung online training sa mga messenger, kung sa office man yan, sa yung team building, kailangan mong mag-training talaga. Ganun siya ka-importante. Kasi kung hindi siya importante, Kung hindi siya naging super effective sa akin, hindi siguro ako nasa sitwasyon ko ngayon. Hindi siguro ako nagkaroon ng magandang resulta sa networking. Hindi siguro ganito yung mindset ko. Hindi ko siguro na-achieve yung mga goals na gusto ko kung hindi dahil sa mga trainings, kung hindi dahil sa turo ni upline, kung hindi dahil sa guidance ng mga coach and mentor. Kasi sila yung nauna na. Yung mga coach natin, mga mentor natin, yung mga speaker natin, yung mga trainer natin, nauna na sila. Kaya nila tinuturo yung mga trainings sa mga baguhan is alam nila na naging ano na yun eh, naging effective yun sa kanila. Naging successful sila sa larangan na kinakaaniban nila ngayon is dahil sa mga trainings na nalaman nila. Alam mo ba, FYI, yung mga trainer, nakakilala ko, yung mga coaches, nag-a-attend pa sila ng mga iba't ibang training kahit sa abroad para makagain ng mga panibagong knowledge, mga panibagong learnings, mga panibagong pwedeng mai-apply sa sarili, sa team, makatulong sa iba. Gusto pa nilang gumaling. So, wag natin sasabihin, "Ah, alam ko na yan." Although alam mo na, nayayaman ka sa networking, kung hindi mo alam ang pasikot-sikot na pwede mong gawin at kung paano ka matutulungan ng mga trainings na to, iba ang magiging outcome. So, wag nating ipagwawalang bahala yung mga trainings. Ngayon, kung OFW ka, kasi ako dating OFW, nag-training lang ako sa online, self-study, which I considered a training. Training ko ang sarili ko kahit ako lang yung nagre-research. Nag-research ako. Ang disadvantage lang is wala akong ibang source, wala akong matanungan, wala akong mentor. Kumbaga, inabsorb ko siya ng sa sarili kong pang-unawa. Pero nung nag-attend ako ng mga trainings, ah, ganun pala siya. So, ganun ka-importante ang trainings. May alam ako na na-analyze ko siya ng sarili kong pag-analyze. Pero mas maganda pala kung talagang may nag-e-explain. Talagang may nag-guide sa'yo mentor or may coach ka. Ganun sila kahalaga. Ganun kahalaga ang training, ang coaching, ang mentoring. So, ibabalik ko na naman, di ba? Yung skills ni Pacquiao. Alam mo na, si Pacquiao magaling yung skills niya. Tanungin mo, ba't siya nagte-training pa? Nagpapalakas si Pacquiao bago sumabak sa laban. Sa training kasi is lalakas yung knowledge mo, lalakas yung confidence mo, lalakas yung Tiwala mo sa sarili talaga ang pinaka-importante kasi as we are dealing with people, nag-i-introduce tayo ng business. Kung sa mga trainings, pwedeng may ma-acquire kang mga skills na hindi mo pa alam na pwede mong i-apply yung mga strategies. Pwede kang maging successful agad. Pwede mo agad, again, mabalikan mo agad yung mga goals mo. Pwede siya makatulong. Kasi kung ba't mo pinagyayaman yung kaalaman mo, ba't mo ginugustong gumaling ka sa larangang ito through those trainings is dahil may gusto kang marating. Kung may mga maa-attendan lang akong training, talagang gusto kong pumunta. Kasi network marketing is napaka-broad topic. Madami pa dyan akong pwedeng matutunan. Madami pa akong pwedeng malaman. At isa pa sa mga factor, kahit sabihin mong alam mo na, ba't kailangan mong mag-attend ng trainings? Kasi kailangan mas mabuhayan ka pa, mas mabuhayan ka pa ng loob. Kasi halimbawa, nag-training ka last year, yung momentum mo, pwedeng bumaba yun, pwedeng humina, yung stamina mo sa pag-introduce ng business. Hindi naman pwedeng paulit-ulit na lang yung sinasabi mo. Hindi naman pwedeng paulit-ulit na lang yung ini-introduce mong pattern. What if may mga matututunan ka pa sa trainings na pwedeng makatulong sa additional doon sa ginagawa mo? Okay? Halimbawa, for example, ang trainings dati sa akin is <clears throat> mag-post lang ng mag-post ng mag-post ng mag-post ng madaming post, post, post sa mga buy and sell groups. Okay? Ginagawa ko siya until now. Hindi natin inaasahan na si Facebook ay maghihigpit, di ba? Nung naghigpit si Facebook, apektado yung posting ko sa mga groups, may mga limited access ka na, hindi ka na makapag-send ng maraming PM sa hindi mo kakilala, hindi ka na pwedeng makapag-friend sa mga hindi mo kakilala, may mga limitations na. Nung nag-attend ako ng training, naalala na natutunan ko na pwede ko palang gamitin yung Facebook ads na sa una hindi ko alam. Nandun ako sa old pattern ng prospecting. Post lang, post lang, post lang. Eh, kaunti na nakakakita ng postings ko. So, mababa na yung mga pay-ins ko. So, kailangan kong mas matutunan bakit yung iba may mga pay-ins pa din. Anong ginagawa nila? Doon ko natutunan yung Facebook ads. May bayad nga lang siya, pero still, kung makakatulong naman sa paglaki ng group mo, so hindi ko alam paano ginagawa yun. So, kailangan ko mag-attend ng training. Paano ginagawa yung Facebook ads? Isa pa, nakakatulong din yung Okay, patalastas. Susunod, hindi ko alam na makakatulong pala ang pagkakaroon ng chatbot, ManyChat. So, kailangan kong mag-attend ng trainings paano ako makakapag-set up ng sarili kong ManyChat na makakatulong sa pagpo-prospecting ko. Kasi hindi ako nag-flyers eh. Posting lang ako. Kung merong mga trainings na makakatulong sa akin, paano ko mas mapapalakas yung sales ko, paano ako makakatulong sa mga ka-team ko, paano ako makaka-gain ng maraming prospects para mas lumaki yung income ko, mag-a-attend ako ng trainings. Lahat ng training na tungkol sa MLM, gusto ko siyang matutunan. Gusto ko siyang matutunan. May mga strategies, trainings, paano ka mag-posting, kumausap ng tao, i-introduce mo yung business. May mga simple trainings yan, guys. Kahit pasabihin mong maliit na trainings, malaking trainings, basta makakatulong yan sa paglago ng network mo or sa paglago ng team mo, sa pagiging productive ng team mo, ganun siya ka-importante, guys. Ano pa bang trainings? Ano pa ba ang mga dapat mong gawin na matutunan para maging successful ka sa network marketing business natin? Kung hindi ka marunong gumawa ng PowerPoint, di ba? Pwede mong matutunan yun through trainings. Learning. Kailangan marami lang tayong learning na a-achieve na pwede mong i-apply sa network marketing business, sa company. Basta nakakatulong na maging productive, tumaas yung sales, kasi yun naman ang pinaka-goal talaga natin is lumago yung <clears throat> market natin, lumago yung team natin, maging productive tayo sa pag-introduce ng business. Hindi ako marunong gumawa ng PowerPoint, kailangan kong mag-attend ng training. Ganun siya kahalaga. Kasi nakakatulong siya sa paglakas ng team natin. Hindi ako marunong gumawa ng mga banner-banner. Kailangan ko ng training para matutunan din yun. Yan mga simpleng bagay. Mga simple trainings lang yun. As again, sinasabi ko, maliit man yan or malaking training, basta makakatulong yan. Ganun siya kahalaga. Pero, huwag tayo masyadong lumayo. Ang training na pinaka-importanteng malaman natin is yung marketing plan itself, yung comp plan, paano yung approach. Kaya mahalaga kapag sinabing may orientation, at least makapag-attend ka ng 1, 2, 3, 4. Kung alam mo ng ano ka na, fully equipped ka na, confident ka na, alam mo na yung papasikot-sikot mo kahit baguhan ka.
Okay na yun. Hindi ka naman nire-require mag-attend ng meeting ng paulit-ulit, ulit-ulit or sa madaming beses. Kasi kung naka-home base nga tayo, medyo hassle yan. Yung panay, uy, attend ka ng meeting, attend ka ng meeting. Para sa akin, kung feeling mo okay ka na mag-start, okay na yun. Pero basta ang importante, huwag mong ipagbabahala yung training. Paulit-ulit na ako, basta ganun siya kahalaga, kaya ko siya inuulit-ulit. Sana nakuha mo yung idea, paano siya nakatulong sa akin, at naniniwala ako na makakatulong din siya sa'yo. Kung meron pa akong nabanggit na idea na nasa isip mo na hindi ko nabanggit, welcome akong i-message mo siya sa comment box kasi again, sinasabi ko, may alam akong hindi mo alam, may alam kang hindi ko alam na alam kong makakatulong sa akin. So, I am very open na ma-share mo yan sa akin. Until the next video!